Hello! Mag-update tayo sa kaganapan kung ano na ang nangyari sa mga bato na pinatransfer ko. So, natapos na nilang na-transfer ang mga bato, isang araw lang at kalahati. Yes, day. Oh, hindi isang araw. Ano lang talaga? Mga isang araw lang. Kasi ang bilis nilang nakatransfer ng mga bato. So, saan po pinalagay yung mga bato? Yung in charge ni attorney na si ate, dyan. So, tingnan nyo, ang dami ng bato na yan. So, yung mga maliliit, dito nila nilagay sa gitna ng kalsada. Yan, ang daming bato na yan. Oh. So, ang mga batong yan, isang araw lang nilang tinransfer dyan. Kaya talagang masasabi ko na yung kilos nila ngayon or yung kanilang ano ba, yung kanilang force or sa Bisaya pa kusog. Yung kanilang kusog or kilos, parang ako dati noong ganon din ang edad ko, day. Kaya nafe-feel ko sila na talagang sabi ko, hindi ko sila pino-force. Sabi ko, kung napapagod kayo, magpahinga kayo. Kasi ang dami naman, ang lalaki niyan. Ang dami niyan. At tapos, yung mga ano, yung meron pa dito, oh. Ito, part pa to. Ipapakuha ko pa yan. Na nahirapan silang magkuha dyan. Oh, hindi pa nila kinuha dyan kasi nga para hindi sila mahirapan if meron pa silang itatransfer galing doon. Pero wala na. Yan, ipapakuha ko yan kasi pangalawang araw ngayon. So, yung pangalawang araw, meron pang konti na lang yan. So, ayan dito oh, wala, wala na talagang bato, day. So, ang sunod kong pinagawa sa kanila ay pina-plain ko na dyan. Ayan. Simulan na nilang patagin yung area na yan para hindi na kami mahihirapan at maganda na ang aming bakuran sa harap. So, yan, so, pero meron pa rin silang mga nakukuhang mga bato. Yung mga bato na yan, ayan, yun yung nahukay nila dyan sa ilalim. Kasi nga, hinukay nila yung lupa para magiging plain at yung iba, doon nila tinambak, yung kung saan yung lubak-lubak, kung saan yung kailangan i-ano, ay doon nila, ipinauna ko doon. Kasi nasa harapan talaga ng aming front door. So ayan, marami silang nakuhang mga, yung mga malalaking bato na yan. Sa ilalim na yan. Pero mamasuhin daw nila yan ni Leo bukas.
So ayan, o di ba? Hindi na kami mahihirapan. Plain na yan dyan, day. Dito naman, as is lang muna yan. Kasi hindi ko pa alam kung ano ang ilalagay ko dyan. Basta, ang first priority ko dyan is garden, mga gulay. So, konting ano na lang, konting kembot na lang, magiging plain na ito dito sa harap. Andito naman, ayan, natapos na nila ni Mama Lina ang kanilang paglilinis sa bandang ito, day. Punta doon sa bangin kasi may bangin dyan eh. Yung bangin na part dyan, nalinis na nila. And magsimula na akong maghanap ng mga itatanim. So meron ng tumubong ano dito oh, sangig. Ayan, sangig yan. Yung Thai basil na pampaano, pampalasa, pampabango. Lalong-lalo na sa tawag doon sa munggo. Yan, kaso lang mga tinutuka ng manok. Yung kanyang dahon ay tinutuka ng manok. Kaya putol-putol. Kita niyo mga dahon, putol-putol. Kasi tinuka ng manok. So dito tayo sa pinakabungad. So ayan, malinis na dito. Ang ipatanim ko dito ay papaya. Papaya at tanglad. So dyan, tanglad yan dyan. Kasi dito dadaan yung hagdan galing doon sa baba. Oo, para meron na kaming daan, sariling daan. Para pag-akyat, o, di ba malinis na, day? Malinis na ang aming munting bahay. Ayan yung aming munting bahay. Malinis na siya, day. I-zoom out ulit natin, ha. Munting bahay namin. Munting bahay lang yan. Thank you, Ate Ems. Di ba? One of the biggest, biggest material gift Material blessings na natanggap ko bilang isang content creator. So, ano tayo dito? Dito tayo dadaan. Ay, ayaw kong dadaan dyan kasi mahirapan ako. Dito muna ako dadaan sa hagdan nila ni tatay. Kasi sila si tatay, yung sa kabilang lupa, meron silang ginawang hagdan dito. At ito yung daanan namin dati noong first time kong pumunta dito. Yung nabili ko tong lupang to. So, yan, dagat na yan. So, in this area here, dito ko ipadaan yung ano, dito ko ipadaan yung hagdan in this area. Papunta doon sa baba. Diyan magsimula yung hagdan. Paakyat dito. Dito. Itong mga batong to, mga solid naman to eh. So diyan magsimula yung hagdan. Paakyat. Akyat, akyat. Or dito talaga walang ibang choice. Kasi ito lang yung lugar na pwede. Tapos dito, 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 and then dito naman. Dito hanggang akyat doon. So yan yung ano, yan yung master plan ko. Okay? So balik tayo doon sa taas. Dito pa rin ako dadaan. <coughs> Kasi natatakot ako doon. So yan. Unti-unti nang nagiging maganda yung kinalabasan sa aking mga munting plano. And thank you so much to the family of Ate Ems and Kuya Del. Maraming maraming salamat po. Siyempre sa inyong lahat na palaging nanonood sa aking mga video. Thank you so much. So balik tayo dito.
So yan yung ano. Meron, kung makikita nyo sa bukid, yung orange yung sky. Meron din ditong orange ang sky. So doon ako galing para ipapakita ko sa inyo kung saan ang hagdan. So dito, punta doon. Mahirap kasi itong lugar, parting ito. Kasi bangin siya, day. Tapos doon sa baba yung pinaka-parking lot. Para pag may mga bisita tayo, syempre, meron tayong sasakyan, ay meron tayong presentableng parking lot. Oo. Kasi itong kalsada na to ay talagang malaki din. Malaki ang utang na loob namin sa kalsadang ito, sa kabilang lupa. Kasi noong time na pinagawa yung bahay na yan, ayan yung mother ko at si Mama Delina. Hindi na nag-isa yung mother ko dahil meron na siyang kasama in the person of Mama Delina. Si Mama Delina ay first degree cousin ng mother ko kasi magkapatid yung mga ina nila. Uy, may naghubo man eh. May naghubo. So hindi natin ipakita yung naghubo. So ayan. Malinis na. Konting kembot na lang ay magiging okay na lahat. So yan yung highway. At malinis na siya, day. At pag gusto naming maligo ng dagat, sobrang lapit lang. Ayan, dagat na yan. I-zoom in natin yung dagat, ha. Ayan, oh. Dalampasigan na po yan sa dagat. At saka napakalinis ng aming dagat dito. Okay? So yan lang muna ang update ko for now na talagang natapos na yung paghakot ng mga bato at wala na akong problema. Wala naman talaga tayong problema, di ba? Or hindi tayo tatantanan ng mga problema. Pero kailangan nating magiging matatag kung paano natin harapin ang mga pagsubok na yan sa ating buhay. Okay, that's all for today. Bye!
Kakaligo ko lang pala. Kakaligo ko lang pala. Kasi may tubig na. Okay? Bye. Balik na ako dun sa taas. Sa aming munting bahay kubo. Munti lang yan, day. Oo, pero wag nating ilang lang. Kasi as in, one of my biggest material gift, material blessings galing po sa social media. Courtesy of Ate Ems and Kuya Del. Ate Ems, thank you so much. Bye! God bless you more.